Yun, good morning mga idol. Uh, panibagong adventure tayo ngayon. Ang uh, setup natin gagamitin ay pang bait and wait. So nag-setup ako dito. Ang target talaga natin ngayon ay kung makakahuli ako ay yung hipon na malalaki, yung ulang. Pero ito lang yung mga available setup ko. So gamit ko yung aking mga rod and reel ultralight. Ayan. Pero <laughs> ilagay ko dito yung aking nabiling ano, three I think one thousand series to na ano, one thousand series na Shimano. Pero ang pinakang ano ko talaga dito ay yung aking hook. Maliit lang yung nilagay ko. Wala kasi akong available na pangalan na, na panghuli talaga ng ulang. Pero try ko pa rin kung anong makahuli natin. Yung setup na may ano, beads. Ayan, pabigat, beads, swivel. So may line siya na magaan lang. So try natin dito sa spot natin sa ilog. May ulang na nahuli dito eh, pero yun, tingnan natin kung makakadali tayo or kung ano yung mahuhuli natin ngayon dito sa spot natin. Ayun, tingnan natin mga idol. Bait and wait tayo. Dalawa yung ginamit ko na setup ito. Tsaka yan. Tapos meron pa ako dito na taw-taw, gagamitin ko mamaya habang nag-aantay tayo ng sibad. So set up ko yan mamaya. Lagyan ko lang pain. Ang pain yata ng ulang bulate eh. Pero wala akong available. Uh, medyo mainit na, mahirap pa na ako maghanap ng bulate. May hipon naman ako. Try ko din. Tingnan natin kung makachamba tayo. Parang bite size lang ah, ulang. Sana makachamba. Ginahit ko lang siya ng maliliit. Lagay ko na sa hook. Bali sobrang liit ng ating hook eh. Medyo luma na rin yung hipon. Tagal na nito sa rep eh.
Pero gusto na ng isda. Gusto ito ng mga isda. Baka may bagaong din dito. Yeah. Pero punas natin. Kalimutan ko basahan. Ayun. Set up ko tong isa. Sana makadali. Good luck. Sana mahuli natin yung target natin. Bigyan natin dito. Tapos yung isa naman. Pwede rin makahuli tayo ng kitang. Sana may kitang din dito. Patay pala, mataas ang tubig. Katabi sila. Okay na yung setup natin mga idol. Waiting na lang tayo. Ayan. Dito kasi ako sa dulo para malilom yung setup natin, no? Sabi nila yung sibad ng ulang hinihila. Ayan. Pero nag-high tide. Abang-abang lang tayo mga idol. Waiting game. Ganda ng spot natin. Madalang pumupunta dito. Ayan. Mo, uh, makikinig mo lang eh mga huli ng ibon at manok. Ayan, oh. Doktor Iyok yata yun. Manok. Pang tinola. May strike. Wala.
Hila na eh. Sayang. Kunot na eh. Sibad. May huli. Wala. Maliit. Wala. So, wala. Oh. Meron. Ito. Butete. <laughs> Siete. Butets. Butete. Kala ko mo. Ano, maliit lang yung strike eh. Kaya pala maliit. Maliit na butete. <clears throat> Check natin itong kabila. Baka nadali na rin ng butete. Parang meron din. Napitik-pitik eh. May huli din. Meron din. Cute. <laughs> Butete na naman mga idol. Puro butete dito. Butete. Isda dun oh. Huliin natin yung isda. Puro butete sa spot. Huliin natin itong mga isda dito mga idol. Yun. Yun. Lagyan ko ng pain. Try natin kung sisibad siya. Kita niyo yan mga idol. Tingnan natin kung may strike siya dito sa ating huli. Ating pain. Shit, sumabit yung... What the fuck? Yan, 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 yan. Yan mga idol. Yan. Kinain niya. Oh! Ah, dali! Dali mga idol. <laughs> Huli oh. Ah, huli tayo. <laughs> Nakatambay siya doon. Ah, hindi ko alam tawag dito pero ayun, okay, comment na lang mga idol. Nandun siya sa kanina sa gilid. Nilagyan ko ng pain, then try natin siya mag-strike. Oh, papakawalan din kita mga idol. Kinain mo eh. Good size ka na boy. <laughs> Palaki ka muna mga. Dumadaan lang. Testing lang. Mas okay yun kaysa sa butete. Oh, ang ganda ng strike dun sa atin ah. Inihila. Wala. Nawala yung strike. Yan, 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 yan. Doon pa. Nandun pa. Yun, yun, yun. Wala. Nawala. Palit tayong pain. Okay, set up natin to isa. Check natin mamaya itong strike ng isa. Meron eh. Baka nalumod na. Check natin tong isa. Oh, parang may huli to ah. Ay, wala pala. Lumapit. Huli. Huli. Kala mo lang meron pero wala. Lagyan ko ng pain. Up, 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 up. Lalaglag pa sa ilog.
Wait, lapit masyado. Layo naman masyado. Walang biwas. Nadali naman tayo ng butete mga idol. <laughs> Nawala. Butete na naman yun. Palit ako ng hook mga idol. Yan, may bumabanat. May bumabanat mga idol. May bumabanat.
Wala. Wala. Yun, hindi meron. Dito. Nandito siya. Nandito. Ah, wala. Ah, nandito. Sumasama eh. Oo. Ano yan mga idol? Parang ang tawag dito, manabon. Ito. Parang manabon to eh. Hindi ko alam tawag. Pero may malaki to eh. Yan, nalumod. Nalumod ang pain. Nag-strike na ang mga isda. Lumod nyo. Liit kasi ng hook natin eh. Hala, sorry. Yun, nawala. Pero patay na to eh. Mabuhay pa. Sana makasurvive. Babalik ulit. Oh, shh. Survive ka boy. Yan. Paano mo magsusurvive? Pero doon sa injury niya, kakainin lang siya ng malaking isda. Hindi kasi kayo yung huhulihin ko eh. Hagis ulit. Hagis. Ito sa dulo.
Walang biwas. Nadali naman tayo ng butete mga idol. <laughs> Nawala. Butete na naman yun.